Ano ba naman yan? Ang tanda-tanda nyo na. Puro malalaswa pa rin ang sinasabi nyo.
Ano bang malaswa ang sinasabi mo?
Eh, yung tungkol doon sa matigas at malambot.
Abay talaga matigas eh.
Ay talaga namang malambot eh.
Oh, ayun. Inulit nyo pa.
Teka nga muna, ano ba nasa isip mo pinag-uusapan namin? Eh, ito yung puto, ubod ng tigas, kakanin ko ba yan?
Eh, ang lambot naman talaga niyan eh.
Ay, mali. Puto pala.
O ano, hindi pa ba tayo late doon?
Hindi. Alam mo naman yung mga fundraising na yun eh.
O, ano nangyari sa basketball?
Tignan mo, anak mo, nakatelebabad na naman.
Pare, sandali lang ah. Hi, Dad!
Hi, goodbye.
Hi, Mom!
Hello.
Goodbye.
Hi, Magpapakabait ka.
Yes, Dad.
We're going to this fundraising show tonight, okay? At gagabihin kami ng daddy mo.
Yes, Mom.
Si Sagani.
Nandun po sa labas, as usual. Depressed pa rin.
I've talked to him several times. Pero hanggang ngayon, ayaw pa rin niyang sabihin sa akin kung anong problema niya.
You know, why don't we just send him to the States for a vacation? Maybe he needs a change of atmosphere.
Inalok ko na. Ayaw.
Ay, nako, Christian, worried ako dyan sa kuya mo. Kung meron ka magagawang tulong sa kanya, please lang, gawin mo na.
Yes, Mom.
Mabuti pa kaya, kausapin natin.
O sige, good night.
Halika. Sige.
Bye-bye. Be good.
Papakabait kayo, ha?
Yes, Dad.
Bye.
Bye-bye.
Okay.
Study, ha?
Yes, Ma'am.
Bye-bye.
Bye, Mom!
Son, we're going.
Iho, bakit hindi kayo lumabas si Christian?
I really don't feel like going out, Dad.
What's wrong with you? Do you have a problem?
I'm fine, Mom. Don't worry.
Are you sure you're all right? Ha?
Yes, Dad. Of course I'm alright. Sige na, Dad. Baka mahuli pa kayo sa lakad nyo. Okay? Bye.
Sige.
Okay, bye-bye.
Bye, Mom.
Tayo na.
Take it easy.
Yep.
Ingat.
Halika, Ninit. Tingnan mo yun, oh. Mukhang masarap. Di ba?
Emmy?
Lynette, namiss kita. Sino kasama? I have to go. Pauwi na kasi ako. Sige, bye.
Ha? Emmy, teka muna. Magmerienda muna tayo. Ang tagal na nating hindi nagkikita eh. May trabaho ka na ba?
Ano? Hindi pa kaalis?
Pakikumusta mo na lang ako kay Isagani.
Palit tayo ng muka. Sige.
Emmy!
Ha? Ay, nag-asawa na siguro. Ewan ko. I have to go.
Ha?
Sige, wala akong alam.
Kanino?
Kailangan ko na talaga umalis kasi ano eh, hinihintay na ako ng mangkukulam ko. Eh, magulang ko. Sige, bye!
Tao po? Tao po? Tao po?
Ah, ang gwapo. Can I help you?
Pwede ho bang magtanong?
Ah, sandali lang ah. Sandaling sandali lang. Ano yun?
May kilala ka bang Lynette?
Ah, Lynette. Isa ka talagang Diyosa. Bakit?
Eh, kailangan ko kasi siyang makausap eh. Kilala mo ba siya?
Ah, oo, kaibigan ko siya. Diyan siya sa tapat nakatira, oh. Ayun, oh. May Pulgoso singing telegram.
Ah, ano nga pala pangalan mo?
Ah, Mara. Bakit?
Ah, wala naman. Ako nga pala si Christian. May boyfriend ka na ba?
Ha?
Ah, ang ibig sabihin ko may boyfriend na si Lynette yung kaibigan mo.
Eh, bakit ba ang dami mong tanong?
Sorry ako, makulit ako. Ako nga pala walang girlfriend.
Ha?
Good evening, ma'am. Good evening. Good evening, sir.
Agoy!
Ayun, bakante.
Saan? Doon?
Ayun, oh.
Ano pong order nila?
Ah, drinks muna. Ah, alam mo, gusto ko yung parang mainit eh. Yung bang parang Mexican drinks?
Sir, meron po kami zombie, piña colada, tequila sunrise, Mexican sunrise, sombrero po.
Ano ba yun? Ah, hindi ako uminom sombrero. Ang gusto ko yung mainit, yung bang parang taran, tarararararan.
Ah, tequila po.
Meron ba ron?
Meron po.
Tequila!
Opo.
Bigyan mo ako ng... Wait a minute, hold it right there. Yung bang ang title ng drinks na yun ay parang Rose, Marusa, Ma Mercedes, Ma Clara...
Baka po Margarita.
Mao!
Tama po ba yun, ma'am?
Bigyan mo ako ng isa niyan.
Opo.
Ah, kayo po, ma'am.
Oh, bawal ang alak sa anak ko. Anak, ikaw na umorder ng kakanin natin.
Sige ho, bigyan mo kami ng 3 spare ribs.
Spare ribs? How about your drinks, ma'am?
Iced tea na lang. Thank you.
Okay. Waiter! Sir? Mm-hmm. Mm.
Teka.
Ngayon, tignan ko lang kung di umusok ang puwet nila rito.
Okay.
My drink, my drink. My drink. Oh, gusto ko pa yan, may asin. Ay, aray, aray, ay, aray, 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 ay, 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 yan na. Sige na, saan ba dito? Saan? Dito, saan ba ako?
Bilisan mo! Bilisan!
Saan ka? Diyan ka!
Babaksak na!
Dito ako!
Babaksak na!
Aray!
Hi, Lynette. Pwede ba kita makausap?
Sino yung kasama mo? Yun bang asawa mo?
Anong asawa? Pinsan ko yon.
Wala na tayong dapat pag-usapan pa.
Teka, Lynette. Nagugulang kasi ako eh. Ang akala ko maintindihan na tayo. Lynette, gusto ko lang malaman bakit bigla ka nag-asawa.
Ako? Ikaw ang nag-asawa.
Ako? Nag-asawa? Hindi ako nag-asawa. Pero sabi ng tatay at nanay mo.
Ngayon alam ko na ang lahat. Isagani, I'm sorry ha.
Ay, salamat.
Sige, bye.
Oy, babae! Saan na naman ang galing yung lalaki na yun at nagpunta dito at sinundan ka na naman?
Nay, bakit ganun? Lahat ng manliligaw ko, ginagawan niyo ng paraan para ma-turn off. Pati mga kaibigan ko, nilalayo niyo sa akin. Tiniis ko na ang lahat. Alam mo, minsan lang ako magmahal. Di pa ninyo ako maintindihan. Tinatawag niyo akong anak pero hindi ko nararamdaman.
Lynette, sana maintindihan mo kami ng mami. Kung nakagawa man kami ng mga kilos na laban sa kagustuhan mo, hindi mo kami masisisi kasi mahal ka namin eh. Gusto namin malagay ka sa mabuti.
Tay, kung mahal niyo ako, bigyan niyo ako ng chance to live my life. Hindi na ako makahinga eh. <laughs>
Uy. Oo nga pala.
Okay.
Sa'yo na yan. Sige.
Thank you, ah.
Nako, ito na naman. Ay, ito na. Nako, ayan na, ayan na. Ayan na, halika na.
Sir! Sir! May order pa po kayo?
Meron.
Aray ko po. Bakit niyo po ako sinampal?
Ito ba?
Aray ko! Bakit pati ko binigwasan mo? Tumibig ka nga rin!
Tama na. Tama na naman, tama na.
Propagandista ka pala ng diary.
Tali.
Isagani?
I'm here, Ma.
Well, so hindi ka sasama sa amin?
Basta muna ako, Ma. Next time na lang.
Son, you can tell me what's bothering you. Lagi naman kitang iniintindi, di ba? Baka malay mo, makatulong ako, oh.
May nakilala akong babae, Ma. Gusto ko na siyang pakasalan.
Oh, eh di mabuti.
Kaya lang ho, may problema ako. Her parents, they're kinda strange.
Hindi naman sila ang pakikisamahan mo eh.
Ma? Hindi rin po sila mayaman.
You don't need a rich wife. Ang importante is how you feel about each other. Tsaka ang gusto ko lang naman, syempre, yung sincere at tsaka honest siya sa'yo.
Tama ka naman as always, Ma. And you know what, Ma? I can't wait till you meet Lynette. I'll think you like her.
She seems to be special, ha? Kaya pwede ba tigilan mo na yung kada drama mo? Lalo lang ako nagkaka-wrinkles ng kaiisip sa'yo. Okay?
Okay. Thanks, Ma. Magandang gabi ho.
Andiyan na naman, bahala na ka dyan.
Isagani!
<laughs> Halika, tuloy ka. <laughs>
Para sa'yo.
Salamat.
Magandang gabi ho.
Oo, upo, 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 upo.
Salamat ho.
Inay, Itay, kung pwede po sana.
Oh, okoy, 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 okoy.
<laughs>
Mababait naman pala yung magulang mo eh. Eh, wala ka ng problema ngayon.
Yan ang akala mo.
Ikaw naman, Cookie. Pinipilit mong malambot. Eh, matigas na eh.
Eh, malambot pa nga yan eh.
Anong malambot? Pisilin mo nga yan, oh. Kaya tigas-tigas.
Sus, malambot pa. Totoo.
Bakit ba pinagpipilitan mong malambot eh? Ito nga, oh, pakatigas-tigas na.
Eh, naku naman, ang kulit-kulit mo naman eh. Sinabi na sa'yo malambot pa eh.
Ano ba naman yan? Ang tanda-tanda nyo na. Puro malalaswa pa rin ang sinasabi nyo.
Ano bang malaswaan sinasabi mo?
Eh, yung tungkol doon sa matigas at malambot.
Abay talaga matigas eh.
Ay talaga namang malambot eh.
Oh, ayun. Inulit nyo pa.
Teka nga muna, ano ba nasa isip mo pinag-uusapan namin? Ito yung puto, ubod ng tigas, kakanin ko ba yan?
Eh, ang lambot naman talaga niyan eh.
Ay, mali. Puto pala. Ah, sorry.
Lynette, may sasabihin ako sa'yo.
Shh! Huwag ka maingay. Halika dito tayo. Mag-ingat ka, marinig tayo ni Mother at Father.
Ah, pagod na pagod nga ako eh.
Bakit naman?
Eh kasi, ang tagal kong kinausap yung sakristan sa simbahan.
Sakristan?
Oo, yung alalay ni Father. Si Isagani.
Si Father!
Oo.
O, ano naman ang napag-usapan ninyo?
Eh ayun, namumroblema daw sila kasi magkakaroon sila ng vigil sa simbahan.
Anong problema doon?
Ayun, ini-invite ka ni Father at ni Mother Superior na mag-lead daw ng prayer doon. At para lalo kayong magkakilala, pati na rin yung ibang membro ng simbahan, di ba?
Eh, hindi naman kaya nakakahiya sa kanila?
Ano, dapat matuwa ka dahil sila pa mismo nagpapa-invite sa'yo. At malay mo, balang araw, eh, maging mabuti kang alagad ni Father.
<laughs> Ah, sige, sabihin mo kay Father, payag na ako.
Ayan, <laughs> sasabihin ko.
Ano raw sinasabi?
Don't worry, Cookie. That's only call from heaven.
Ah, heaven. Ang aga naman tumawag ng heaven. Sige, diyan ka. Hello. Yes, Pulgoso, yeah? Pulgoso? Telegram service? Oh. <laughs> Mayra, ako na. Ano balita? Oh, sige, teka, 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 teka. Oh, sige. Huh?